Alright guys, so dito na naman kami ngayon, umpok-umpukan dahil uh, nag-aantay ng order. So si Russell, ito rin si Herbert, si Igan, ito yung mga regular na nag-abang ng mga order dito.
Hindi tinataas yung uh, hindi tinataas yung onsen glow.
Si Lawrence, how are you?
Yan yung basta sumakay pa rin ng truck doon sa may bitokang manok.
Oh, oh makwento to si Igan.
Hindi kita mo sa side mirror.
Hmm.
May mga, alam mo yung karek, yung pang ano ng palay. Nilalaslas yung tulda.
Ba, marami pa na.
Binababa yung mga, hindi mo, hindi mo makikita.
Kinikwento niya yung uh, karanasan niya sa atin. Oh. Di ba, Russell? Magkakababayan tong dalawa eh. Oh, pero magaling si Igan na sa ano. Makata nga to eh. Ito si ano, panay bilang magkano kita niya. Mula kanina umaga. Nakarami na ba, Lawrence?
Niloloko mo, niloloko mo kami sa sama ng biyahe ngayon araw-araw na.
Mm. Mm, ayan si Igan.
Hindi na gumanda ang kita.
Oh. Oh, yeah.
O hindi maganda na lang ang nakikita.
Talagang nagtatalak na si ano.
Ah, yan na. Accept na, accept.
Mm, ay.
The next morning.
Alright, so good morning guys. So araw ng linggo ngayon, it's eleven forty-eight. Wala pa akong biyahe. So dapat pag ganitong weekends, lalo na pag Saturday, Sunday, maaga ako dahil uh, walang traffic yan, walang pasok mga bata sa school. So uh, mabilis ang biyahe. So ngayon, uh, tinanghali lang ako. Alam niyo naman, minsan may ginagawa tayo. So bago kasi ako lumalabas, tinicheck ko yung mga bag ko guys. Yeah, so ito, dalawang bag ko. Yeah, meron din akong ganito. Ito yung uh, lagayan ng kape para hindi maano yung drinks, hindi uh, maalog kasi pag dito sa malaking bag, uh, nagagalaw. Yeah, then sa ano pa, i-check din natin yung makina. Tara. So anyway, napaandar ko na kasi to. So uh, ito. Every morning kasi guys, tinicheck ko yung makina dahil uh, nagbo-burn na lang ng langis to. Mga ten years na rin itong sasakyan ko. Yeah, so anyway, uh, ano muna natin. Oh, yan. I-check ko kasi yung uh, oil guys dahil uh, nagbo-burn na kasi ng oil to. Uh, every morning, uh, tinicheck ko yan dahil uh, yun nga, uh, nagbo-burn. So, uh, pero okay naman yung makina, walang problema dito. Toyota to eh. So hindi ako nag uh, endorse sa Toyota. So ano ko lang. Uh, talaga nga proven naman yan, uh, yung mga ganong uh, mga makina, yung mga Japanese cars. So anyway, uh, so another gastos na naman, uh, siyempre oil. So sa mga dalawang linggo, mga isang, kulang-kulang isang litro din ang uh, dinadagdag ko. So yun, kinikip ko yung mga resibo niyan. So anyway, isara muna natin to.
Yan. Tapos na. So anyway, mag-uusap muna tayo. Yeah, so anyway, uh, hindi naman ako na problema doon kasi i-claim ko naman sa tax yun. So ngayon, um, itong taon, so magki-claim na tayo ng, uh, magpa-file tayo ng income tax guys. So siguro, alam niyo naman siguro kung ano yung mga dapat na i-claim natin. So ulitin ko lang kasi meron akong video doon last year. Yeah, so lahat ng mga receipt na ginastos mo sa sasakyan ay kailangan natin uh, i-declare dyan. So, malaking bawas din sa babayaran natin sa tax. Like yung car maintenance, anong yung mga car maintenance, yung uh, change oil, yung tire, yung uh, mechanical problem, yun, i-keep nyo yung mga resibo. Tsaka yung uh, cellphone bills, monthly mo, tsaka yung, uh, yun, pag bumili ka ng cellphone, yung mga gadget din, bawa, yung mga phone holder, uh, yung mga lagay mo dito para syempre pag nag-drive ka, para komportable ka, bibili ka ng holder. So yun, i-keep mo rin yung resibo. Tsaka yung mga bag, gamit mo bag sa pagdi-deliver, yung lagayan ng mga pagkain. Yan, kung magkano ang, kung saan mo binili, so i-keep mo yung resibo din nun. Yung mga mat, yung car wash. Yeah, tsaka yung worth ng sasakyan guys, kung magkano pa yung worth, depende sa year yun. Medyo luma-luma na, syempre, ang kotse, nagda-down yung uh, presyo niyan. So, i-declare mo rin sa accountant mo. Yeah, so, yung mga pagkain kasi, dati nakiklaim ko eh. Sa isa kong accountant, then lumipat ako, ganun din. So, ngayon, hindi na nila ina-allowed kasi yung uh, mga pagkain, pwede ka raw humingi sa mga kaibigan mo or mayroong mga party dyan, kung kakilala mo, pwede kang humingi ng resibo. So, foul nga yun. Hindi na nila ino-honor ngayon yun. Yeah, so hindi na pwede. So, tsaka yung mga parking ticket guys, yan ba, may huli ka or anything na nagkaroon kayo ng violation na pwede mo i-claim yon. Tsaka yung uh, parking mo doon sa apartment nyo, kung saan kayo nagpa-park, kung monthly, magkano yan. So, pwede mo rin na dalhin sa accountant mo. Then ano pa, uh, yung, uh, meron kasi akong C A A na towing, every year binabayaran ko yan. So yun, uh, pwede ko rin ma-claim. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari natin sa daan. So tawag ka ng towing. So nagbabayad din ako ng more than one hundred. Yeah, tsaka yung, uh, yung nga, nabanggit ko ba na yung insurance monthly? Iyon, kasama yun. Tsaka yung, um, yung gas. Yeah, so everyday nagagas ka, kailangan na uh, i-claim mo rin yun. Yeah, so yun lang guys ang uh, dapat nating malaman ngayon dahil uh, hanggang April yata yung uh, ano, yung last filing. Ewan ko kasi sabi sa akin, hindi lang ako sure kasi uh, until June yata pag itong uh, food delivery sa Uber. Yeah, so anyway, mag-research pa rin kayo. Ito ay base lang sa experience ko. Uh, dapat nyo ring malaman dahil ito, sinishare ko nga. Then, uh, yun nga.
Yeah, so ngayon hindi pa ako nag-file ng tax. Siguro uh, uh, aanuhin ko pa. Uh, kukwentahin ko pa yung mga kung magkano nagastos. So anyway, ipaalam ko sa inyo guys, ito, uh, meron akong uh, yung uh, kasi yung Uber, papadala na nila yung uh, magkano talaga yung whole income mo in a year. So yun ang ipe-present mo sa accountant mo. Yeah, so ang gagawin nyo, punta kayo dun sa may uh, ano, ayang uh, profile mo. Yeah. Teka muna, profile, then punta ka sa account. Account. Yan, then punta ka sa may tax info. Kahit hindi masyadong ano, basta sasabihin ko lang tax info. Yeah, so yan na, no? Then, uh, pindutin niyo yung tax summary, guys. Meron dyan, no, tax summary. Yan. So, nandyan na yung annual. Uh, ito, since two thousand nineteen, twenty, twenty-one, and twenty-two, nakalagay yan mga records. So, dito ngayon, no earnings. Kasi dati, ganito, meron na. Meron na dyan. Kasi annual yan. So, punta ka ngayon sa monthly. Yan. So, yan, oh, makikita mo na kung magkano yung uh, mula sa yung twenty twenty-three, yan, yan yung mga income mo. No? Oh, umpisa ng January. Pindutin mo lang yung ganyan, oh. Yan. So, yan. Nakikita mo yan kung magkano kinikita mo. Yan, sa akin yung two thousand, ano. So, yun lang ang gawin nyo, guys. Uh, punta kayo sa may, uh, ano, uh, monthly. Kasi dati, annual, nilagay na nila lahat. Pag pinindot mo, nandun na lahat. So, ngayon, wala eh. So, tayo pang gagawa niya na. Siguro, tinamad na sila, hindi na nila inaano. So, anyway guys, uh, yun lang. At sana na-inform ko rin kayo. Yeah. So, uh, that's it for now guys. See you my next vlog, okay? I hope na meron kayong uh, nalalaman na naman at natutunan. Okay, bye for now.